Leg.
Oh, tama.
Eh, eh, eh.
Correct, correct, correct.
Ako kay di, kaya ako kay di ko mag si Papa kay lako madlok tanoy.
Correct, correct, correct.
Hindi lago siyang dalo siyang kuno ni sinagtanak.
Uy, tara na, magsilong na tata. Dali. Ngari ta agi.
Asa sa mabahay na.
Oo.
Ano ba to ka ko sa mabahay pa to magkuon.
Dili magdangkag. So guys, paingon na mi manguli kay kuan naman. Murag mungit-ngit na bitaw.
Dito, dito. Sana mo kumaya. Ah, to, to.
Ay, diri guys, diri guys.
Dali nang ito.
Ay, tara na. Di naman kay manilong ta.
Asa? Asa man si Ninong ay?
<laughs> Manilong na lagi ta eh.
Naman na makaon dyan na na mo ay.
<laughs> Ah.
Asa mo day tadapit dito?
Why why dili magkiat dong?
Ato day sa tuwak Ninong. Ninong.
Ha?
Ato day sa tuwak.
Yes.
Tamang wa, mangon tato sa tuwak.
Ngara na silong ani tangari.
Ah, manilhig ko Ninong.
Ah. Ayun na kagabi na.
Bala ka.
Sige.
Bala ka! Nadto!
Oo. Dodong. Ayaw dangag dong.
Dua kita ko duaan.
Hmm.
Hello? Di ako pinili.
Uy, tara na kay manguli ta karon.
Ako nilinggo pa pa kayo wala kita. Na ako. Na duaan, duaan.
Ah, dili magkiat lagi dang.
Agri.
Kay madamag mo da dang.
Na duaan. Bala ako na.
Dang.
Hala!
So guys, natanggong pa mi diri kay metalisik man siya bongga-bongga eh.
Nako. Di naman na. Wala naman na.
So ma- nanilong anay mi kay para dili ni ubuhon ni mga bata. Ah.
Ah!
<laughs> Dang no? Kinsay apo dong?
Ako.
Uy, iro day ka.
Hmm. Ay, dili. <laughs>
<laughs> Dili ka iro.
Dog. Dog.
Dog.
Juni. Panara ko Juni.
Unsa man na?
No. Luo. Ako be.
Ah, si kuan si Opaw kay marunong yan.
Di ako be.
Kamo di ka na day.
Oh. Saan man na?
<laughs>
Ako? Naninong? Kang anak ko.
Hmm.
Uy, ita ka. Asa magudumali? Wala ka. Ako na lang.